Isang napakagandang uh, gabi na naman sa inyo mga idol. Welcome back po muli sa short video po natin, kung saan pag-usapan naman po natin ang uh, feeder at home run. Kung ano po yung ating uh, tinatawag na feeder at home run. Naway bigyan niyo po ulit ako ng kaunting minuto para po ibahagi po sa inyo kung ano po yung home run at saka feeder mga idol, no? Uh, pwede niyo rin po i-share ito ating video para makatulong po sa iba, at sa mga gustong matuto, panoorin niyo lang po ang video hanggang sa dulo. Yon, balik na po tayo dito mga idol, no? Halimbawa po, uh, meron tayong mga four hole na kwan dito, uh, panel, panel board or panel box. four hole kasi meron tayong apat na circuit breaker. Yung isa po ay ito yung main. Ito na po yung mga uh, kwan natin, uh, ilaw, uh, outlet at yung S P O po natin. Halimbawa lang po ito mga idol, no? four hole po na panel board ang meron sa atin. So ano nga po ba yung ating tinatawag na feeder, ano mga idol? Meron din po tayo ditong simple drawing o uh, illustration mga idol, at may papaliwanag po natin kung ano po ang uh, feeder at home run. So ang uh, sa electrical system po, ang uh, feeder at home run ay halos pareho lang ang ating uh, pareho lang po na bahagi ng distribution uh, wiring o system, no? Pero magkaiba ang kanilang tungkulin at saklaw mga idol. So unahin po muna natin itong ating tinatawag na feeder mga idol. Ang feeder po mga idol, ito yung mga wire na Uh, o kable nagdadala ng kuryente mula po sa main distribution panel. Ayan, mula po dito sa may service equipment, yung galing po ng ating uh, service provider mga idol. Yun po yung ating tinatawag na feeder mga idol, ano? So papunta po sa ating mga sub panel. So ito na po yon, ito yan yung ating main, no? Halimbawa, ito yung galing sa yung side natin, uh, line side mga idol, at ito yung uh, galing sa main, no? Uh, service provider, yun po yung tinatawag natin na feeder. So usually ang mga wire natin dito ay malalaki dahil syempre uh, galing po talaga sa uh, service provider natin yan. Usually five point five, mga eight, mga ganun mga wire niyan mga idol, no? So yun po yung feeder natin na tinatawag. So usually siya, siya yung mag uh, kwan eh, magi-start sa ating uh, wiring, ano? Siya yung unang-una, no? Parang ganito po, yun ang ating uh, sa illustration. Siya yung unang linya, no, na siya yung unang magsusupply sa ating mga branch circuit mga idol, no? So yan po yung feeder natin. So ano po yung mga uh, katangian naman po ng mga ay ng feeder mga idol, no? Ito po siyempre malalaki ang sukat ng wire, no, dahil sa malalaking load, no? And then protektado ng circuit o fuse sa main panel, no? Hindi rin direktang uh, pinagmumulan ng outlet o appliances, kundi uh, ito po yung magdala, magdadala ng uh, kuryente sa sub-panel natin sa at o malaking load. Ito po yan, yo. Sa malalag, maladaling salita, siya po yung nagdadala ng uh, kuryente sa mga sub-panel natin, sub-circuit natin. Ayan, mga idol.
So usually talaga ang feeder natin ay hindi direktang kumokonekta po sa ating uh, outlet kagad mga idol, ano? So o ilaw, hindi siya direkta. So meron pa meron bang dadaanan na mga uh, breaker pa na sarili itong mga uh, lighting outlet natin, uh, convenience outlet at itong ating S P O mga idol, ano? Mapapansin niyo po yung yung main natin is sixty ampere, yung branch circuit natin sa ilaw fifteen, sa outlet twenty ampere at saka sa S P O ay thirty ampere sa mga matataas na load na po yan. So ano naman po yung tinatawag natin na home run, no mga idol? So ang home run mga idol, no, 'di ba sabi natin kanina meron tayong uh, sa breaker, ah, kunin ko muna to mga idol. Sa breaker mga idol, meron tayong tinatawag na line side, yung galing sa supply, no, at load side, yung pa-out po niya, no, yung uh, papunta na po ng uh, circuit natin. So yan po yung linya ng ating usual, uh, usually yung linya natin sa breaker, ano. So yon. Ngayon po, ang home, uh, home, home run, ito po yung uh, uh, mula sa circuit breaker ng panel papunta po sa load. Yan nga po, sabi ko may yung ating uh, kwan ay may line side tsaka load side. Ito na po yung mag-out. Parang ito po yun mga idol, no, sa ating illustration. Ito na po yung home run natin. Halimbawa dito sa ating lighting layout, lighting circuit, yung papunta na po ng mga switch at bulb, no, sa receptacle o lamp holder. Ito po yung ating tinatawag na home run. Yung unang-unang circuit na kanyang susuplayan o dadaanan, mga idol. Yun po yung ating tinatawag na home run, mga idol. Mapa-ilaw man yan, lighting circuit, o mapa uh, convenience sa uh, outlet o circuit, yan po yung unang uh, linya, no? O unang sinuplayan ng ating uh, feeder. Yun ang tawag dyan ay home run, mga idol. So yun po, pag nag, uh, nagdagdag po tayo, halimbawa ng uh, isang circuit pa dito, no? Halimbawa, uh, kumuha ulit tayo ng uh, isang bumbilya, nagdagdag po tayo, no? Ayan. So, meron ulit siyang kwan dito, halimbawa, uh, switch, no? Ayan, mga idol. Halimbawa lang po ito, ano? Ayan. Nagparallel connection ulit tayo. Nagdag ulit tayo ng isang linya. So, dito na po natin natatawag na uh, ito ay branch circuit, no? Mga idol. Yan po yung ating tinatawag na branch, uh, branch circuit, no? Kapag nagdagdag na po sa unang linya. So, ang home run natin, itong unang linya. Yan. Halimbawa, parehas din po dito, no? Pag nagdagdag tayo ulit ng uh, outlet, another outlet, tugang outlet, halimbawa, ano?
Ang tawag na po dito ay branch uh, circuit, no? Yan mga idol, sana po na naiintindihan po natin. Parehas din po dito mga idol, pag magdagdag ka, branch circuit din po ang tawag doon, no, mga idol. Basta kayang-kaya po ng ating breaker yung ating uh, idadagdag na uh, load mga idol or devices. Yan mga idol, no. So ano naman po ang katangian ng mga uh, home run mga idol? Siyempre, mas maliit na mga wire, no? Kasi uh, kung naman yan, uh, maliit na wire naman mga yan, no? Direktang uh, kumukonekta na ito sa uh, outlet, no, sa mga devices natin, mga lamp holder, sa switches, yan po. So karaniwang mas uh, marami ang bilang sa isang uh, gusali nito, no, mo, sa mga home run natin. Yun po ang katangian ng ating uh, home run mga idol. So kuan lang po natin, no? Uh, i-summarize lang po natin yung ating uh, feeder muna mga idol, no. Uh, yung feeder po natin mula sa main panel papunta po sa sub panel or branch uh, panel natin or branch uh, circuit breaker. So ito po yung nagdadala ng uh, sa, uh, kuryente sa mga sub panel o branch circuit. So mas malaki ang wire usually mga idol, ang feeder. Protected sa main panel breaker, yung main panel breaker natin sa may usually nasa uh, meter pole, ano. So uh, hindi da direktang kumukonekta rin sa ating mga uh, devices o outlets o ilaw yung ating feeder. Yun po yung ating uh, uh, feeder, ano. So sa home run naman po mga idol ay mula sa circuit breaker, ayan, papunta po sa mga outlet, ayan, o mga load natin, ayan, sa ilaw, sa switches, yan, sa S P O, special purpose outlet, yun po ang ating home run. So magsusupply ng kuryente sa mismong load, no? Yun po, mas maliit yung mga wires, no? Protected ng individual circuit breaker. Yun po ang home run. Protected sila ng individual circuit breaker. Ibig sabihin, meron silang sari-sariling breaker sa ilaw, sa outlet, at sa S P O, mga idol. And then, direktang uh, konektado sa load. Ayan, yung ating home run. Sana po nasundan po ninyo ang ating uh, uh, discussion ngayong gabi mga idol. Maraming maraming salamat kung uh, umabot ka man sa ating uh, uh, minuto na ito. At pag-share na rin ang ating video para makatulong po tayo sa iba mga, mga idol. At pa-follow na rin at uh, para makagawa pa tayo ng mga videos na ganito mga idol. Maraming salamat. God bless mga idol and all goods tayong lahat.